Ayan, lakas oh. Ito niya naman, di ba? Ang lakas niya. Ang gamit nito, bali dito ilalagay yung ano, yung kahoy. Ayan, lagay ng kahoy dyan. Dito ilalagay yung kahoy. Tapos pagka nagliliyab na, dun, dito lalabas yung apoy. Ganyan siya. Lagyan natin ang kahoy ah. Buti meron kami ditong kawayan na ano eh, stock. Ayan. Para makatipid tayo kahit papaano. Ang init-init ng tubig. Ayan, dyan. Dyan tayo maglalagay. Pero sisilaban muna natin. Sige, paliyabin mo na. Banat. Ayan na. Sisiga na tayo. So dito, tanggalin muna natin. Ayan o. Ayan, naglagay na tayo ng apoy doon sa loob. Lagay natin ng kawayan, kahoy. Ayan. Kaya natin lumakas, no? Tapos ito nga pala yung ano niya mga guys. Dito yung mga stock niya. Ayan, kinalawang eh oh. Ayan, dati na kasi itong ginamit. Dito natin tapos. Ayan, dito yung pondo niya mga guys. Ayan oh. Diyan malalagay. Babalik na natin. Medyo na-stuck kasi ito eh. Ayan oh. Okay, ganun siya oh. Pak. Ayan. Ang lakas na ng apoy oh. Malaking bagay kasi yung mga ganito mga guys. Pag magtitrip kayo, magluluto kayo, di ba? Ayan oh. May mga papakuluan kayo, may mga papalambutin kayo. Alam ko sa mga ano, ginagamit pa rin to eh. Sa panahon kasi ngayon, puro di kuryente na, di ba? Gasol, yung mga ginagamit natin eh. Ang ginamit nga pala dito, mga ano lang to, scrap na. Ito nyo tong paa. Ito yan. Sprocket yan ng motor. Sprocket ng motor. Pinagluma ang sprocket, tubo. Ito, pinagtiyagaan pa nga itong i-welding. Angle bar to eh. Angle bar. 2x2. Ayan oh. Pinagtiyagaan pa siyang i-welding para maging square bar. Pero kung meron kayong scrap na ano, tubular bar na 4x4, eh, mas madali na yun kasi patayo, isang patayo, saka isang paganon lang. Grabe, ang tiyaga dito ni Kuya. Oh. Si Kuya Gar gumawa nito eh. Yung kuya ko, ayan oh. Ano naman, angle bar. Angle bar oh.
Pinagdugtong-dugtong niya, bali isa, dalawa, tatlo, apat na angle bar ginawa niyang isang malaking parang tubular bar yung sukat. Tapos ito mga pinaglumaan lang din. Galing sa junk shop na ano, patungan ng ano, kalan. Tapos ito may takip pa yan eh. Natatakpan pa to. Meron pa siyang ginawa dito na ano, takip. Yan, pagka nauubos to, maglalagay ka lang na maglalagay. So yung lalagay natin dito, ginawa ni Kuya Gar na kalan. Marami siyang time kasi gumawa eh, kaya ano, napagtripan niya to. Tapos dito na mapupunta yung mga ano. Wala namang ano yun, may butas ba? Oh, ito, may butas, tumutulo eh. Ito na yung kaldero natin. Luma lang yan. Lumang kaldero, mag-iinit lang tayo ng tubig. Meron kasi akong bubuhusan ng ano eh, mainit na tubig, kaya dito na lang ako nag-iinit dahil yung lilinisan ko lang naman, kailangan ko lang ng mainit na tubig eh. Kaya dito tayo magpapakulo. One to sawa na yan, pakulo dyan mga guys. Yan. Maraming pwedeng lutuin dyan. Pwede kayo magpakulo ng ano, palambot ng ano, baka. Ayan, lakas oh. Ito niya naman, di ba? Ang lakas niya. Ayan oh. Ayan oh, ang lakas ng apoy niya oh, di ba? Sulit na sulit yung pagkakagawa. Marami talagang paggagamitan. Yung mga ginamit dyan, ayan, angle bar lang. Lumang sprocket. Pero nga, ayun yan, kung may tubular bar kayo, dalawang tubular bar lang yan. Ang lakas niya mag-apoy oh. Silipin natin sa loob. Ayan oh. So walang kahirap-hirap. Kayang-kaya nyo rin gumawa niyan. Isang tubular bar lang, puputulin nyo, tapos i-welding nyo lang pa-slant. Ayan oh. Papakulo lang tayo ng tubig. May paggagamitan kasi ako eh. Pinalitan ko lang ito. Tapos ito naman, parang ano lang, hawakan niya lang. Sa mga gustong gumawa ng ganito, ang sukat pala nito, ang sukat ng ginawa namin ay ganito. Ayan, makikita nyo, yung taas niya, 19 inches. Tapos dito naman, 10 inches, no? 10 inches yung ano, yung haba niya. Tapos ito, 11, no? Ito naman, kahit i-ano nyo na sa ano eh. Ayan, layo niyan, ayan oh.
Yung layo niya. Ayan, nakikita nyo na yan. Tapos dito, may butas yan dito. Makikita yan. Parang pinakasingawan niya. Kaya pwede rin kayo maglagay ng ano, electric pan na maliit. Medyo umuusok-usok na. Kaya medyo masakit na sa mata. Ayan, lakas ng apoy niya, no? Malakas siya mag-apoy. Dapat tama yung clearance nyo dito. Para hindi sayang. Hindi pwedeng masyadong sumobra. Hindi rin pwedeng masyadong humaba. Pagdating dito, 8 inches, sakto na yan. Ano, 8 inches mga guys. Malakas siya mag-apoy, tipid yan. Diba? Makakatipid talaga kayo pag meron kayo nito. So ayan, pininturahan lang namin siya ng kulay blue. Kasi mga second hand lang na ano yan eh, na bakal. Tapos yung mga ginamit, angle bar. Pero pwede nga kayong gumamit ng ano, tubular bar. Ito, connecting rod, hawakan lang yan. Parang design lang yan. Tapos ito, mga pinaglumaang sprocket. Pinaglumaang sprocket. O, kaya nyo rin yan gumawa mga guys. Malaking bagay yan pag meron kayo niyan sa bahay nyo o kaya sa tindahan ng mga kainan, karinderya. Yun lang mga guys. Sana nakatulong tong video na to. Naka-inspire sa inyo na gumawa rin kayo nito. Yun o. Bye-bye. Maraming salamat sa panonood niyo mga guys. Sa mga hindi pa nakapollow sa ating Facebook page mga boss, pakipollow naman yung ating Facebook page. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe naman yung ating channel, DIY Anything TV. Maraming salamat mga boss. Paalam. Bye-bye. Nang nilagay natin kawayan, tapos nilipat din natin ang pwesto. Nilipat ko ng pwesto yung ano, lutuan natin. Para hindi tayo makaabala doon sa kabila. Dito tayo lumipat. Okay naman tayo rito kahit buong maghapon na tayo dito. Ayan o, salang naman tayo. Ang lakas ng apoy. Oh. Kita nyo ba yung apoy mga guys? Sulit na sulit talaga yung pagkakagawa nito.